So, ito mga palangga, syempre sa mga comment section, talagang binabasa ko yon isa-isa. Huwag po kayong mag-alala at talagang binabasa ko. So, mayroon doon na, syempre no, sa mga ano, napapanood nilang mga interview ni Alden, tinanong din siya kasi in-interview siya sa isang celebrity. So, tinanong siya about may anak na ba siya, may pamilya na, may, yun na nga, may asawa, kinasal na, sabing ganun, di ba? Pero hindi talaga yan inaamin ni Alden. Siya ba ang nagpapaliwanag, pinapaliwanag niya na wala, wala, puro wala. Kasi nga single. Di ba? At saka hindi na tayo magtataka kasi simulat hindi talaga nila inaamin noon pa. Talagang wala yan, puro deny lang yan. Masanay na tayo, di ba? Masanay na tayo. So ito, tinanong din siya kung naapektuhan ba rin siya ng ano siya, na isa siyang bakla, ganun, di ba? O, alam niyo, hindi rin siya naapektuhan. No? Okay lang sa kanya kung tawagin or sasabihin, ah, bakla siya kasi walang syuta hanggang ngayon. Yan naman talaga. <laughs> Di ba? Yan ang mga, alam nyo na talaga ang mga Pilipino, ganun talaga at mababasa sa mga social media kasi alam nyo naman ang bilis ng social media, gagawan nga lang ng istorya, di ba? Ganun mabilis talaga kasi iba yung noon at ngayon. So, hindi naman siya naapektuhan yun dahil nga showbiz lang yun. Oh. At saka sa sarili niya, alam niya na may asawa na siya, di ba? Alam niya, katayuan niya. So, wala, wala. Sasabihin niya, wala, hindi ako naapektuhan yun. Okay lang, sasabihin siya, okay lang kung tatawagin siyang bakla siya dahil wala siyang syuta at wala siyang pinapakita na, oh, ano pangalan nito, na may anak na. O, yung iba kasi, di ba, nagtataka yung mga ibang, alam nyo na, yung mga ibang reporters, mga ibang vlogger, oh, bakla ito kasi walang syuta. Hanggang ngayon, binata pa rin. Dahil wala naman talaga siyang inano, yung bang pinapakilala. O, di ba? Pag, siyempre, no, pag eh, ano siya, ichichismis siya na, ah, ito ang niligawan niya, ganito. Eh, aaminin naman niya na wala siyang nililigawan. Friend lang. O, di ba? So, ang malalaman talaga sa, ah, bakla ito. So, pero hindi siya apektado doon. Siyempre, may asawa na siya sa totoong buhay, di ba? Iba nga yung showbiz at iba rin yung real life. So, ito na nga, mga palangga.
Doon nga sa ano, sa ay, mayroon ng marami sa ngayon, no, lumalabas na andoon siya sa Korea. Ang kasama daw niya, si Bakla. Bakla daw ang kasama niya. Naku po, yung si Nate, alam naman natin yun, na talagang panayan sa kanya. Sa mga concert niya, nagbibinta ng mga tickets niya. Siyempre, alam nyo, at saka fans din talaga yan daw, noon-noon pa. Eh, isa na daw yung Aldenatics. Tapos, may mga kasama siya. So, kung maalala natin, noon na every year ata yan, nililibre daw siya o ng kanyang mga fans. Hindi rin natin alam kung totoo ba yun o hindi, kung nililibre, kasi alam din naman ng iba na talaga si Alden, di ba, bongga yan kung talagang, hindi rin nga rin natin alam, no, sila lang din ang nakakaalam kung siya ba ang nagbabayad, pero ang palabas kasi noon pag tinatanong si Alden, siya ang nililibre. O, ito ngayon, nandoon sila sa Korea. Kasi last year ata, hindi sila nakalabas. Dahil parang ano, yan na nga, tinitreat si Alden na, eh, di ba, yung noon, nag-Singapore, tapos mayroong Macau, Hong Kong. Pero sa ngayon, iilan lang sila. Korea, ilan na lang yung kasama niya. Apat ata. Pero nandoon naman si Mama Ten. O, di ba? Kasama naman niya. Panayan si Mama Ten. So, sasabihin nila, bakla ang kasama. Ay, nako. Pautot lang yun. Nang hindi naman sa mga ano ng mga utak. Ay, nako. Bakit ba kasi bigyan nila ng ano, di ba? Inang mga, alam nyo na, kung sisiraan nila yung tao. So, hindi, meron niyang nagko-comments na, ano lang nila yon, baka naman si Alden daw ang naglilibre. Baka kasi, ano, parang, syempre parang bigay na rin daw yun ni Alden. Oh, kabaliktaran nga, di ba? Ang sinasabi si Alden na nalilibre, tapos mayroon din nasabi, hindi, si Alden talaga yan naglilibre sa kanila. Parang, kasi alam naman daw natin si Alden ay talagang very, ano, di ba? Talagang mahilig magbigay. Oh, di ba? Ay, hindi nga rin natin alam kasi ngayon ang mga tunay na mga fans at tunay daw na Aldenatics simula't nag-aartista siya. So, sila lang po ang nakakaalam. At saka ito, wala talagang, <laughs> ano, hindi niya, wala namang, ano yan sa kay Alden eh, yung sabihin, <laughs> akla yung kasama niya. Fans niya yon, alam natin yan si Nate. So, ito na nga. Siyempre, alam mo mga fans, bibigyan talaga nila ng kahulugan. So, ang katotohanan, yun, syempre, <laughs> yun na nga, kung ikumpara natin, si Menggay, pinakasal sa akla. <laughs> Yun.
<laughs> Yun ang katotohanan sa showbiz, di ba? Pang showbiz lang yung palabas nga nila yun. Pero sa katotohanan, wala. O mayroon ba? Umiingay ba ngayon? Wala. Na ano na yung ano, yung mga istorya na yun, kung nasaan na rin yung mudra ni Kongge, kung nasaan na rin. Ewan ko. Tsaka, alalahanin natin yung mga nasa social media na pinopost, hindi po talaga yan si Menggay. Management lang niya yan kasi kasagwat sila. Ay, syempre, napakinabangan nga nila si Menggay, napakinabangan nila si Kongge, kaya ganun. So, ay nako, yung iba kasi move on. Kayo ang move on dahil alam naman talaga ng mga katotohanang fans nila ni Alden at ni Maine. Mga palangga, yan talaga ang pinaglalaban at antayin natin darating ang panahon na aamin talaga yung dalawa. So, nandoon lang saglit sa Korea kasama yung mga Aldenatics. Yan ang katotohanan dahil binalita nga rin yon sa Channel 7. O, di ba? Na hindi po syuta ni Alden yung kasama niya. Sa bagay, ang alam yung mga tao, pero hindi. Mga Aldenatics ang kasama niya. At mayroon yung pinalabas kasi, di ba, nagba-vlog na kasi si Alden kasi mayroon daw siyang accounts ng TikTok. So, syempre, pinalabas din yun sa TikTok. Pero, wala. Ang mga Aldenatics fans po ang kasama. Kaya thank you so much, mga palangga. Marami pong salamat. Bye!